Samantala, pabor si Pangulong Aquino na magpatupad ang China ng fishing ban sa South China Sea kung saan matatagpuan ang Scarborough Shoal. Pero kung ang Department of Foreign Affairs ang tatanungin, hindi raw dapat kilalanin ang nasabing ban. Ikwento mo, Royce Nagit Sibal.
Matapos ang ilang linggong tensyon sa Scarborough o Panatag Shoal, nagkasundo rin sa isang bagay ang Pilipinas at China. Ito ay ang pagpapatupad ng China ng higit 2 buwang fishing ban sa South China Sea kung saan matatagpuan ang Panatag Shoal.
Importante, i-diversify rin natin yung pinag-export.
Sagot ni P Noy, sure. Pero dapat unahin daw pagbawalan ng mga Chinese fishing vessels na 10 beses anya ang laki sa bangka ng ating mga mangingisda.
Thank you. Kung i-impose nila doon sa mga tao na dahil sa totoo lang, mas konti yung ating mga mangingisda nagpupunta dyan.
Makabubuti rin daw ang ban sa kalikasan.
There seems to have been damage already inflicted. So, if there's damage, you want to help the ecosystem recover, and a ban would help in the recovery process.
Kinumpirma rin ni Aquino ang muling pag-uusap ng Pilipinas at China para resolbahin ang problema sa mapayapang paraan.
Organizations in Mindanao. If you take a good look, It's still too early to say na lumiwanag na ang sitwasyon. Pero at least medyo mas nalalapit tayo doon sa pagliwanag ng sitwasyon at pagresolba nga nito in using diplomatic means, which was what we stated from the very beginning.
Pero ang mismong kalihim ni P Noy sa Department of Foreign Affairs hindi raw kinikilala ang fishing ban ng China dahil pasok ito sa exclusive economic zone ng Pilipinas. At kung ang Pangulo ang masusunod, mas gusto raw nito na mag-issue tayo ng sariling fishing ban.
Secretary Lou Antonino.
Kung tila huminahon naman ang Pangulo sa isyu ng Panatag Shoal, ibang usapan daw ang pangiipit umano ng China sa banana exports ng Pilipinas. Handa raw ang gobyerno na tulungan ang ating mga exporter, pero kung talagang aayawan ito ng China, marami pa naman anyang bansang pwedeng pagdalhan ng ating mga produkto.
So, importante, i-diversify rin natin yung pinag-e-exporta natin para naman hindi tayo nakatali sa desisyon ng isang bansa na apekto ng husto industriya.
Iniimbitahan na rin daw ng gobyerno ang China na magpadala ng delegasyon sa Pilipinas para tingnan ang ating export protocols at para mapatunayang walang peste ang ating mga produkto. Royce Nagit Sibal, News 5.